Hello guys, welcome back to my channel. So ngayon ay kasama nga natin ang video creator ng Hope Channel. So ayan, tayo ay kakain dito sa Kuya J Restaurant. Nandito tayo ngayon sa Central Plaza. So ayan nga, si brother ay nag-i-exam pa, I S T. Siya nga pala ay pumipili pa ng uh, pinakamasarap at best seller dito sa Kuya J Restaurant. So ayan guys, napakaganda dito.
Ganda dito guys, ang linis ng ano nila, ang linis ng restaurant. Ayan, ayan, ang paborito ni brother, ang mga ayan, pork, ay pork.
Beef.
Beef.
Dip lang tayo.
Beef, bawal tayo ng pork. Ayan.
Atap, beef, kaldereta. May sabaw.
Ayan.
At ayan nga guys, luto na nga yung uh, pagkain na ating kakainin. So ayan, napakasarap ng bulalo at ang kaldereta na baka dito. So ayan guys, tikman natin kung gaano kasarap nga ba talaga. Kaya dinarayo itong Kuya J Restaurant. So ayan guys, di ba bukas ay may tungkod dahil sa sakit ng paa, pero at least nakakain tayo ng masarap na bulalo at baka.
Bulalo at ang kalderetang baka. Ayan. Ang sarap guys. Okay na okay ang lasa. Nakakain na, may content pa. Ano? <laughs>
May advice kasi ako nakita ng ano, yung A I video.
Nga?
At yan nga guys, talagang solve na solve. So ayan, meron pa pala si brother na pahalo-halo. So ayan guys, talagang napakasarap kumain <laughs> dito. Lalo na kapag kalibre. <laughs> Eh, thank you so much nga pala kay Brother Rainier Flores sa kanyang, uh, sa kanyang patrit. At siya nga pala, dun sa hindi pa nakakaalam, ito lang nga pala si brother ang distributor ng pinakamasarap na ice candy dito sa Camarines Norte. So ayan guys, habang ako'y kumakain ng ice cream, so ayan, pinag-uusapan namin dito yung uh, pagdadala namin ng uh, ice candy dito sa Camarines Norte, lalo na dito sa Daet. Kaya kayo, yung may mga restaurant dyan, yung may mga tindahan, kung gusto nyo talagang makatikim ng pinakamasarap na ice candy nito ni brother, order lang kayo, i-P M nyo lang siya sa kanyang Facebook page. So ayan guys, matitikman na natin yung kanyang ice candy.
A few moments later.
Yan guys, so nandito tayo ngayon sa pilahan. So meron tayo ditong, may binigay sa atin dito ng ice candy. Gawad, tikman mo itong ice candy ng libre. Free taste. Ayan guys, so napakasarap ng ice candy. Pwede kayo mag-order sa kanya. Nalasahan na natin.
Ano masasabi niyo, boss?
Manamit.
Okay, oh, ayan.
Ah, gusto.
Kumbinsidong kumbinsido yung mga kasama ko dito sa pila, kaya kung gusto niyo mag-order ng ice candy, okay na okay dito.
Manamit. Manamit.